Ayan, magpapaitan pala tayo guys. Pero hindi ito baka, baboy lang to. Kasi kailangan masarap magsabaw ngayon na buwabagyo natin para pumait. Ayan, pang-asim at nahiwa na natin guys. Baboy lang to guys, gagawin natin papaitan. Ayan. Ready na natin yung mga ingredients. Ayan. Painit na tayo guys ng kaldero na may mantika. Lagay na natin tong mga... Ayan guys, nagisa na natin rekado, nag-brown brown na. Ilagay na natin tong... Ayan, ilagay na natin tong baboy. Ayan. Hindi yung baka guys ha, pero pwede rin ipapaitan to. Depende na lang sa inyo. Ayan, ilagay na natin para magisa na. Gisa yung atay guys, ilagay na natin. Ayan. Ayan guys, bumabango na, ilagay na natin ito pampalasa. Sunod natin yan guys ay constant guys. Ayan. Para medyo lumapot yung sabaw niya. Tapos sasabawan natin yan.
Hmm.
Ayan guys, kumukulo na. Ayan ang ating papaitan ng asim. Ayan. Ito yung nagdadala ng kuwan, ng lasa.
Ayan.
Kalamansi ang pinakapapaitan natin. Pait.
Hmm.
Ayan.
Hindi yung dugo.
Walang apdo. Pwede rin yung apdo guys. Ayan.
Hanap daw ako.
May tanglad to. May tanglad, maraming luya.
Hmm. Hmm.
Ayan guys, oh. Talagang papaitan na talaga to.
Yung asawa ko ay
Asim. Lalagyan lang natin kunting tamarind. Pampaasim. Ayan. Ayan sili guys. Ayan. Okay na.
Hmm.
Ayan guys, luto na ang ating papaitan. Papaitan baboy. Ayan. Masarap, masarap humigop na sabaw, lalo ngayon bumabagyo. Oh, malamig ang panahon to. Ayan.
Ayan guys, oh. Simple lang, papaitan baboy ito guys. Oh.